Sa awa at tulong po ng Diyos ay naging six times world champion po ako mula nung ako po ay naging national team noong twenty ten hanggang sa kasalukuyan po.
Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Narito na naman po ang inyong lingkod, ang Jas Vlog, at muli na naman tayo magsasama-sama dito po sa ating programa. Binabati rin po namin yung mga kababayan po natin at mga taga-subaybay, mga kapatid, na patuloy po na sumusubaybay at sumusuporta sa atin, sumusuporta sa atin dyan po sa iba't ibang bansa, mga O F W po na patuloy po na tumatangkilik po sa atin. Hello po sa inyong lahat. Ah, sa pagkakataon pong ito ay meron tayong i-share po sa inyo na istorya ng ating kapatid. Gusto naming i-content ito kasi na ano po kasi kami na-inspire at uh, uh, sa ganitong paraan man lang ay eh, maipakilala naman natin yung ating kapatid na nagtamo ng isang mataas na karangalan pagdating sa Okay, so alam nyo na po yon. So, panoorin na lang po natin ang video ito. Pero bago natin panoorin pala ang video ito ay papasalamat tayo sa I N C T V sapagkat uh, sa kanila po natin hinalaw ang video ito. Okay, panoorin po natin ang video ito, mga kababayan.
Sa awa at tulong po ng Diyos ay naging six times world champion po ako mula nung ako po ay naging national team noong twenty ten hanggang sa kasalukuyan po. Maraming bagay po ang naibigay sa akin ng Taekwondo dahil ito na po yung naging kabuhayan ko at kabuhayan po ng akin pong pamilya po. Okay, like this. Ha? Okay, ready?
Dahil sa sports na ito, ang pangarap na magkaroon ng sariling tahanan, sasakyan at maging training school ay natupad.
Prepare. One,
Nabigyan din niya ng sariling tahanan ang kanyang mga magulang.
two, three! Yung mga tinatangkilik ko po ngayon ay galing din po sa lahat ng mga sinalihan kong competition po sa Taekwondo.
Paano nga ba narating ni Ernesto ang kanyang kinalalagyan ngayon, na isang six times world champion?
Actually, hindi ko pa po alam kung Taekwondo ba talaga ang gusto ko. Gusto ko lang po noon ay matuto ng self-defense. Hindi ko rin naman po alam kung anong ibig sabihin ng mga Taekwondo, ng mga karate. Sa akin lang po noon ay talagang na-inspire ako kay Bruce Lee po. Opo, yung may mga ano po, may mga binebentang maliliit na libro noon na martial arts na binibili ko po, pagkatapos ginagaya ko yung ano, yung mga nakapaloob doon, ganun po.
Hanggang sa dumating yung panahon nga na yung kapatid na yon ay na-introduce niya po sa amin yung taekwondo. Ang istorya po niyan, nung una, dahil ako po yung pinakabunso sa, ano, sa mga magkakapatid, mapayat ako nun eh. Sabi sa father ko, sasali ako sa taekwondo. Eh, ayaw niya kasi mamaya sumali ka dyan, mabali-bali ka. Ang alam po nila, ang taekwondo po at saka martial arts ay balian, suntukan, sipaan. Sabi niya sa akin na huwag ka nang sumali dyan, maghanap pa na lang ng ibang sports. Eh, pero talagang mahilig po ako sa ano, sa pag, ano, pag-aaral ng martial arts. Para lang hindi ako sumali sa ano, sa taekwondo, ayaw niya akong bigyan ng ano, ng pang-training kasi may training fee po yun eh. Pero ang ginagawa ko po kapag Friday na, Friday ng gabi, Saturday, Sunday, nagtitinda po ako ng balut. Kasi yung mga magulang ko ay nagtitinda rin. Kaya sabi ko sa father ko, pa, magtinda rin ako. Yun, nagtitinda po ako. Tapos nag-iipon po. Pag nakakaipon ako, yun yung ginagamit ko na pang-training fee. Hanggang sa dumating yung pagkakataon po na yung father ko pupunta magbenta ulit dun sa lugar kung saan siya nagtitinda, ay napadaan po siya sa City Hall po. Eh dun sa City Hall na yun, eh nakabandera po yung pangalan ko kasi nag-champion nga po ako, na nandun yung pangalan ko, eh nakita daw niya. Nakita niya, pagkatapos nung pag-uwi niya, bakit may pangalan ka sa City Hall? Nag-champion ka pala, bakit hindi mo sinasabi sa akin? Sabi niya, eh opo, nag-champion ako. Talaga bang gusto mong ituloy ang taekwondo? Gusto ko talaga pa, sabi ko, yun. O sige, uh, pero isang pang-training lang ang, ang kasi noon po, twenty-five pesos ang training fee. Eh, ang mga award po na nakuha ko sa, ano, sa pagiging atleta ay yung pagiging regional champion at saka national champion po. At saka nung ako po ay nagtapos, nakuha ko rin po yung pinakamataas na award na bilang isang atleta. Naging Athlete of the Year po ako nung ako po ay gumraduate ng kolehiyo.
Gaya ng ibang atleta, naranasan din niya ang mga pagkatalo o kabiguan.
Hindi naman kaagad-agad na nananalo yan. Kaya, pero sa bawat ano, bawat talo po na nararanasan ko, mas lalo po akong natututo. Kaya yun, uh, lalo kong pinagbubuti ang aking ensayo kapag alam ko na ang mga kalaro ko ay mas malalakas kaysa sa akin. Ang pinakahuli po na World Championship Award na nakuha ko po ay mula po sa bansang Korea, kung saan po ang Taekwondo ay ipinanganak.
Matapos ang mahabang panahon ng pagsasanay, sakripisyo, pagtitiis, narating ni Ernesto ang tagumpay, hindi lang sa isang pagkakataon, kundi anim na beses na itinanghal na world champion. At ang kanyang tagumpay ay nakarating sa tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, na nagpaabot ng pagbati sa kanya.
Ito po ang pinaka-special sa lahat ng mga award at sa mga certificate na na-receive ko sa tanang buhay ko po. Dahil galing po ito sa ating tagapamahalang pangkalahatan na kinikilala ko po na pinakamataas at pinaka-iginagalang ko po na tao sa buong mundo. Nung ako po ay nagsimula na ng kolehiyo po, nung nag-aral dito sa Cagayan, ay si-, nag-, nagsimula na po akong tumanggap ng mga tungkulin, ah, kagaya ng pagiging, ah, iskan, ah, yan po, ah, kalihim, at saka hanggang sa naging diakono po, hanggang sa kasalukuyan. Dahil mula pa ng aking kabataan, yan na ang pinakapamana po at turo sa akin ng aking mga magulang na ang aking tungkulin ay huwag ko pong pababayaan. Pagtitiwala po sa Diyos ang pinaka-importante sa lahat. Dahil lahat ng tagumpay kayang ibigay ng Diyos sa kahit na kanino sa mga taong nagtitiwala po sa Kanya. Ito po ang gusto kong ipamana sa akin pong pamilya, sa aking mga anak. Kaya sa murang edad pa lamang ay tinuturuan ko na po sila na tumanggap ng tungkulin. Kagaya po ng aking panganay na ngayon ay kasalukuyan pong, ah, may tungkulin sa mga awit at siya rin po ang kasalukuyan na pangulo ng Kadiwa dito sa aming lokal. At ang aking bunso po na malapit na rin pong mabautismuhan ay may tungkulin po sa pagkamanga-awit sa pagsamba ng kabataan. At ang aking may bahay po na isa pong diakonesa at may tungkulin rin po siya sa pananalapi. Itinuturo ko rin po sa aking mga anak na ang kasikatan, ah, na, at mga katalinuhan na kanila pong natututunan sa sanlibutan, yan po ay lilipas. Ngunit ang natututunan po sa loob ng Iglesia Ni Cristo, yan po yung nagtatagal. Kaya sa kanilang murang edad ay sinasanay ko na po sila at sinasabihan ko sila na ito yung pinakaimportante na dapat nilang panghawakan dahil ito yung magbibigay sa kanila ng ikaliligtas po nila. Ah, darating yung panahon na maiiwan namin sila, ngunit yung mga aral na natutunan po nila sa loob ng Iglesia Ni Cristo ay hindi lang magagamit sa buhay na ito, kundi hanggang sa buhay na darating.
Yan rin po ang aking itinuturo sa kanila na walang pinabayaan ng Diyos na lingkod niya na nagpapatuloy sa mga pagsunod sa kanyang mga kautusan. Kaya kahit po may mga competition, kahit nasaan na lugar ako napupunta, ang unang-una ko pong hinahanap ay ang pagsamba. Ang mga schedule po ng mga pagsamba, yan po ang unang-una kong pinupuntahan. Kaya ang ibiniyaya naman ng Diyos sa akin dahil sa pagpapauna ko po sa akin pong mga tungkulin ay humiling din po ako sa aking buhay noon na magkaroon ng mga bahay na maliit, uh, ng mga sasakyan. Lahat ng mga kahilingan ko ay hindi lamang doble kundi triple pa ang ibinigay sa at pinagkaloob sa akin ng Diyos. Maging ang tagumpay ko po sa pagiging aking atleta na kung noon ay manalo lang sa competition sa mga regional at saka mga national competition, hindi ko akalain na ibibiyaya sa akin po ng ating Panginoong Diyos na maging isang six times world champion, at sa kasalukuyan po ay ako lamang ang nag-iisang six times world champion sa larangan ng taekwondo sa buong Pilipinas po.
So yun po yung video, maikli lang po mga kababayan at mga mahal po namin taga-subaybay. Pero marami tayong matututunan sa pagkakataong ito. Isipin mo ha, six times world champion ng Taekwondo yung kapatid natin. Na hindi naman niya hinangad. Ang gusto lang niya ay matuto sa martial arts. Pero sa kinalaunan, dahil sa consistency, yung tuloy-tuloy na pag-iensayo, ay siyempre, eh, napamahal sa kanya yung sports at yun na nga po yung naging buhay po ng kanilang pamilya. At kung napanood niyong mabuti, mga kababayan at mga mahal po namin taga-subaybay, yun po ang nagbigay sa kanila ng magandang buhay. Isipin mo ha, world, world champion, anim na beses. Nakabili na sila ng mga gamit nila, sasakyan, bahay, kung ano-ano pa po yung mga naipundar nila dahil po sa uh, sports na ito. So, congratulations kapatid, anim na beses na world champion sa Taekwondo. At sana ay uh, pagbutihin mo palalo para lalo ka pang makapagbigay ng karangalan, hindi lamang sa loob ng iglesia, kundi sa buong Pilipinas, sapagkat ang dinadala po ng kapatid natin ay buong Pilipinas. So karangalan po ito ng bansa.
Mga kapatid, i-share nyo po itong video ito para ma-inspire. Kung may mga kamag-anak kayo na ganito, na mahilig sa martial arts, eh, malay natin, maging world champion din po sila. Kaya namin i- i- ikino-content yung mga ito, mga kapatid, kasi nakakapagbigay ng inspirasyon na kahit na simpleng tao lang, ay pwede palang maging uh, bayani o kaya bantog, kilala sa darating na panahon. Ang kailangan lang, eh, kailangan may paninindigan. Eh, congratulations po. So, yun lang ang ating maibabahagi sa umagang ito, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Kung nagustuhan nyo po yung video, eh, paki-like naman po at paki-share na din po. At muli po, bumabati po kami sa inyo ng isang magandang umaga at lagi po kayong mag-iingat sa inyong paggawa.